Ah, sige. Ah, sino mga first timer? Mga first timer, yung mga bago ba? Mga bagong nakarating dito sa office. Yan. Ayun, ang dami pala. <laughs> Ang daming, ang daming ano, hindi tumaas. Ah, ah, pakilala ko pala ang sarili ko. Ako pala si Michael Ramos. Yan. Sino nakakilala na sa akin? Yan, halos lahat na. <laughs> Kasi maraming mga old-timer na. Yan. Ah, ako pala si Michael Ramos, ah, dating taga Bat- Batanggenyo. Yan. Ah, nagbaka sakali na hanapin ang kapalaran sa Manila. Yan, nag-apply din ako sa mga S M supermarket. Nagtrabaho bilang isang merchandiser. Kaya lang sa pag- pagma-merchandiser, hindi, hindi ko talaga makuha yung aking mga pangarap. Kasi magkano nga lang ang sahod is eight thousand a month. At palaging pagsahod ko, yung A T M ko laging nasa sanglaan. Kaya yun din ang way kung bakit ako na-involve sa Forever Living, kasi every magkakatapusan kinsenas na, pumupunta ako din sa Forever Living para umutang ng pang-alawan sa kapatid ko, kay sa sister ko, si Manager Candy Ramos. Yan. At good news, no? Kaya, kaya, kaya dahil sa pangutang ko, na, nakita ko ang Forever Living at nakita ko ano bang ginagawa niya rito, at nakita ko na expert ako sa kanya na ang check niya umaabot ng eighty thousand part-time lang. Yan. Kaya sabi ko sa sarili ko dati, bakit nagawa ng kapatid ko, ay ako, mas madaldal ako sa kanya, bakit hindi ko kayang gawin? Yan. Kaya ginawa ko, yan, ganun gaya nyo, umattend din ng training, yan, itong training na ganito, and then pinag-aralan ko talaga yung business. At sa awa ng Diyos, nag-manager na ako. Yan. Ah, last month, nag-manager ako, and then yan, nakuha ko nga, tapos nakarating na rin ako sa Malaysia, Singapore, at last two weeks, nakarating ako ng Hong Kong ng libre. Yan. Sino mga gusto makarating ng Hong Kong na libre? Yan. Lahat, halos naman tayo gusto makarating. Yan. Tapos dito, gusto nyo malaman yung last check ko. Yan. Dati, sumasahod ako ng eight thousand sa pag-merchandiser. Ngayon,